Ngayong araw nga mga pangga ay ikakabit na nila yung sliding door natin. Gagawa sila ng upuan at lalagyan na nila ng uway na design yung veranda natin. Hindi nga naging maganda yung pakiramdam natin ng ilang araw. Siguro dahil to sa sunod-sunod na mga ginagawa namin. Halos walang pahinga at walang maayos na tulog. Kaya nagpahilot na lang muna tayo kay Inday Jenny, at least man lang maibsan yung nararamdaman natin sa katawan. Kinabukasan nga mga pangga, ready na naman tayo para bumalik sa farm natin. Uwian nga lang yung ginagawa natin ngayon mga pangga. Bihira lang tayo natutulog sa farm natin. Medyo nakakapagod nga pero okay lang basta para sa pangarap. Wala nga dito si Abante ngayon mga pangga dahil pinalinisan natin. Ilang taon na kasi natin siyang ginagamit tapos hindi nalilinisan. Kaya pinalinisan na natin mga pangga, at least man lang makaligo siya ng isang beses sa isang taon. Napakalinis na ni Abante oh, ready na naman sa mahabang biyahe. Makikita nyo ba yung magandang bahay na yan mga pangga? Hindi sa atin yan. Pero magkakaroon din tayo ng ganyan soon kaya sipagan pa natin lalo. Nagdala na nga tayo ng extra damit mga pangga kasi doon tayo matutulog sa farm natin ngayon. Kasi nga ilang araw na lang matatapos na yung pinapagawa nating modern bamboo house. Bumiyahe na din kami mga pangga tapos dumaan kami ng gasoline station para magpagas. Naalala ko dati ganitong presyohan din yung pinapagas natin kay Black Asta. Kaso nga lang dati nagpapagas tayo ng ganito para gumala kahit saan, pero ngayon iba na, gumagala na tayo sa sarili nating farm. Huy! Tanghali na nga tayo nakarating dito sa farm natin mga pangga. Syempre pagdating ng pagdating natin, tinitignan kaagad natin kung ano yung improvement na nagawa dito sa bahay natin. Syempre excited na excited na din tayong matapos to. Mamay, halika. O, nakasuot kami ng sombrero.
Sombrero.
Anong tawag dito?
Hindi ko alam.
<laughs> I-comment nyo nga mga pangga. Nakalimutan ko kasi kung anong pangalan nito. Suot kami ng ganito kasi nga, ano, taga-bundok na kami.
Ah!
<laughs> Wow, grabe no?
<laughs> Sobrang init. Oo.
Napakainit dito. So, dito sa harap namin mga pangga, natatanaw na namin yung pangarap namin na bahay na pinapagawa namin dito sa farm namin.
Yes.
<laughs>
<laughs> Ayan, malapit na talaga siyang matapos.
Yes, so tara may, puntahan natin. Kunti na lang talaga mga pangga. Kung nakita nyo sa last video natin, di ba? Halos lahat nalagyan ng bamboo. So ngayon mga pangga, yung ginagawa nila is dito sa isang veranda natin, ayan. Ayan si sir, gumagawa siya ng ano, yung uway. Ayan, naglalagay siya ng design dyan sa ating veranda. Oh. Dito meron tayong ilalagay dyan soon na design mga pangga. So abangan nyo na lang. Tapos yung pinapagawa nating upuan dyan sa baba, ginagawa na nila ngayon. So ano masasabi mo sa bahay natin ngayon, May?
Ang ganda. Parang hindi pa nga tapos, nag-heart-heart na yung mata ko.
Ooh! Nakaka-inlove, no?
<laughs> Oo, kasi parang yung ano, ini-imagine natin is, yun ito, nasa harap na natin, di ba?
Oo nga, eh, no?
<laughs> Oo.
Nasa utak lang natin dati. Ngayon, nandito na sa harap natin.
Yes.
So, dito, May, tignan mo, May.
Yung ano din, dito sa harap na ano, yung dyan sa harap natin na upuan, malapit na ding matapos. O, di ba? Tignan nyo naman. O, pwede tayo magaganon-ganon dyan, o, relax, relax pag pagod tayo sa mga ginagawa natin dito sa farm.
Oo.
Pagod tayo sa pag-asikaso sa mga isda natin.
Ah.
<laughs> Dito lang din, napalagay na din tayo ng upuan.
Oo.
Wala talaga yan sa contract.
Oo.
Kaso nga lang, napag-isip-isipan namin ni Inday Jenny na palagyan na lang ng upuan dito sa baba. Kasi, alam mo naman, di ba, pagod na pagod ka sa paglalakad doon sa baba. Tapos, aakyat ka pa para umupo. Why not? Dito na lang sa baba, pa diretso ka na lang upo pag nakarating ka na dito sa bahay natin. Di ba, Mai?
Yes.
So,
Siyempre, pag may mga bisita din tayo, alangan naman na pagod na pagod sila, paakyatin mo pa para umupo.
<laughs> Okay, so dito yung pinalagay natin mga pangga. Yung upuan na pinapagawa natin, tsaka doon. So dito, open yan siya dito mga pangga. So, papasok natin si Abante dyan soon. And may additional din tayo doon banda, extension. Para sa CR at saka sa, ano natin, lababo.
Sa baba.
Oh, lagayan natin ng mga plato, mga ganun. Dito sa baba, dalawa kasi yan, dito sa taas at saka sa baba. So, abangan nyo na lang soon pag natapos tong pinapagawa nating modern bamboo house. Kung excited kayo, mas excited kami na matapos to. So tara!
Ala, tingnan mo, tapos na rin yung ano, lagayan ng gamit.
Oh, pero ikakabitan pa yan siya dyan, May.
Oo.
Tapos yung hagdanan natin, bamboo na din. Halika, akyat tayo, dali. Tignan natin sa taas. Ay, pa, busy sila.
House tour ka pala eh.
Hello, sir. Ayan. Ito yung ano natin, May.
Oh.
Yung ano to, door natin. Yung Oh, lapit na din matapos.
Sliding door.
Inaayos na nila, sir. Tapos dito din banda. Ayan. Lalagyan na ni sir ng bamboo. Ready na din yung mga wirings natin, bay. Ito naman. Tignan mo naman, May. Oh.
Parang excited ka nang umupo dyan, ah.
Nga eh. So, lalagyan ko ng uway din.
Oo.
Nandito yung design na dito. Bali na sa harap yung design niyan. So, ayan yung lababo natin sa itaas.
Sa kaalaman pala ng lahat, ito yung pinakauna na bahay na napatayo namin. Kaya naman, grabe yung saya namin ngayon kasi malapit na siyang matapos. Ganito pala yung feeling, no? Nasa lahat ng pagsisikap ay may nakikita ka ng resulta. Hindi man kasing ganda at yayamanin na bahay tulad ng ibang mga personalidad, masaya pa rin kami kasi isa pa rin tong achievement para sa amin. Nasa edad na 25 at 26 years old ay may sarili ng tahanan. Wala talagang imposible pag magtitiwala tayo sa Diyos at magsikap tayo para sa pangarap. Nakakaiyak lang isipin sa sobrang saya na ang dating walang-wala ay may bahay kubo na. Kaya hindi hindi talaga kami magsasawang magpasalamat sa inyo mga pangga kasi isa kayo sa naging dahilan kung bakit andito na tayo ngayon.
ngayon. Kaya magpapatuloy kami, mga pangga, na gumawa ng mga masasayang video para sa inyo. Balik na nga tayo dito sa bahay natin, mga pangga. Kinakabit na nila yung sliding door at saka yung sa bintana natin. Tapos dito sa baba, malapit na din matapos yung upuan natin. Nililinis na nga ni sir yung kawayan na ikakabit niya sa gilid ng upuan natin. Ayan, cover yan siya dyan sa gilid, mga pangga, para hindi tayo basta-basta mabulasot dyan sa gilid. Dito naman sa kabilang side na upuan natin, mga pangga, malapit na ding matapos. Yung frame sa sandigan natin, mga pangga, kawayan yan. Pero yung design dyan sa gitna ay uway yan. Ito naman si sir, tinatapos niya na yung storage natin dito sa ilalim ng hagdanan natin. Tapos yung ginagawa niya ngayon is yung pintuan. Ayan, ito na nga nung natapos na, mga pangga, meron na tayong paglalagyan sa ating mga walis. Dito naman sa itaas, mga pangga, naikabit na nila lahat yung sliding door natin. Tapos sabi pa nila, mga pangga, bukas daw ay matatapos na daw to lahat. Matatakpan na daw ng kawayan lahat at malalagyan na daw ng varnish. Pero kung napapansin nyo, wala pa tayong CR at saka yung dirty kitchen natin. Yun na daw yung susunod na gagawin nila, mga pangga, kapag natapos na tong modern bamboo house natin. At dahil maghahapon na nga, mga pangga, hinay-hinay na kami maglalatag sa bahay natin sa taas ng sasakyan natin. Dito na nga tayo matutulog sa farm natin, mga pangga, hanggang matapos yung modern bamboo house natin.
Mga pangga, meron ako i-share sa inyo na bagong laro ngayon. Ito yung Apaldo. Ayan, i-rate natin ngayon, mga pangga, kung goods naman, mamimigay tayo ng GCash para sa inyo. So tara, let's go! Maglalaro na tayo ng Super Ace. Ayan, scatter tayo ngayon, mga pangga. May 10 spin tayo. Congratulations! Ayan. So sana nga malaki yung mapanalunan natin dito para may maipamigay tayo sa inyo. Uy, 600! Uy, 6,000! Hala, 6,000! 1,7! Grabe, ang laki! 10,000 na! 10,000! <laughs> My goodness! 10,000, grabe! For sure, mamimigay tayo GCash ngayon. Hello. 400. May 3 spin na lang. 10, 100. 600. 6,000 na! 6,000! Ano yun? Malaki! <laughs> Thank you, Lord. Ay. <laughs> Grabe, 400! Grabe, ang laki ng panalo natin ngayon. Magkano na ba naabot? Hala! Hala, May! 29,000, May! 29,000! Yung, hala, wait lang, wait lang, wait lang. Yung 45,000 ko naging ano na, 54,000. So, ilapag nyo na yung GCash number nyo dyan sa comment section, mga pangga, at mamimili tayo na mabigyan ng GCash. So, ano pang inaantay nyo? Mag-register na sa Apaldo.